Ayun, good morning po sa ating lahat dyan mga kamix. Magandang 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 umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa palabas ng aming subdivision. Malapit po ito sa gate. Ayan o. So magbabike tayo ngayon. Tara mga kamix, uh, samahan niyo ako. Magbabike tayo. Dandahan lang. Ayan po mga kamix, ang ating uh, kalsada dito, napakaluwag po. Dito po to sa looban ng aming uh, subdivision. Ah, uh, yan.
Nagpapaan tuloy yung ano eh.
Ayan mga kamix. So magbabike tayo. Ito yung ginagawa ko tuwing umaga. Pag andito ako sa bahay, pag wala akong gawa, walang trabaho, pag walang tawag, kasi eh, phone call lang po ang ating trabaho mga kamix. Tawag-tawag lang. So kapag walang tawag sa loob ng isang buwan, di wala tayong gawa. So ito lang ginagawa ko dito. Yan. Ayan po.
Alam ko vlogger na eh.
<laughs> Ayan si Ampolo. Saan punta, Paul? Uh, trabaho? Okay. Yan. Mapupunta sa trabaho yung aming isang uh, kapitbahay. Yan. Ayan po yung ating tangke dito. Centennial. Ayan po yung mga ano dito, mga garden garden. Malawak po dito. Marami pa kasi dito walang mga bahay. So ginagawa nila, tinataniman mo nila ng mga kung ano lang mga gulay o kaya saging. So malapit na tayo sa sa gate. Yan. Ito po yung ano dito, playground. Dito ang mga bata nag uh, tuwang-tuwa yung mga bata diyan. Sa hapon, marami po mga bata diyan. Ah, hams. Ah. Yan mga kamix, wala kasi tayong handle. Walang hawakan, walang ano ng cellphone. Kaya ano, hirapan po tayo mag-video. Okay, malapit na tayo sa labasan, sa gate.
Ayan po yung gate natin, oh. Ayan, oh. Ayan yung gate natin. So nasa labasan na tayo mga kamix. So, nasa labasan na tayo. Highway na to. Ito po yung highway dito. Napakaluwag din po ng highway namin dito. Ayan, may puno. Ayan mga kamix, oh. Papakita ko lang yung ating highway. Ayan. Ayan po, mayroon tayo ditong Dali at saka Alfamart dito sa labas ng gate. So, improve na rin po ang lugar talaga dito. So, tara, punta tayong palengke. Mag-iikot-ikot lang tayo, tapos hanap na rin tayo baka may makuha tayong gulay, uh, maulam natin. O ulamin. Ayan. Ayan mga kamix, oh. Ayan yung Alfamart, ayan yung Dali. Tapos dito may ito yung uh, uh, Mother Earth, Mother Earth, uh, ano to, bulaklakan. Mga ano po yan, landscape. Pagka gusto niyo bumili ng mga bulaklak dyan po, napakarami. Napakalawak po niyan sa loob. Hanggang doon. So tara, punta tayong palengke. Nandito na po tayo sa palengke mga kamix. Ay, ito yung palengke natin dito. Kaya, ito yung kalsada, kahabaan ng kalsada. Marami na rin nagtitinda. Ayan, oh. Ayan. So ayan mga kamix, ito yung palengke namin dito. Lalo na ito pagka linggo, napakasikip dito. Daming tao. Dagdag pa yung mga ibang bumibiyahe dito sumushortcut, kaya natatraffic lalo. Ayan po, ayan. So mamaya, pag pauwi natin, uh, uh, tayo bibili ng ulam. Uulamin ngayong uh, almusal. So atin munang susurveyin kung alin doon yung ating uh, magugustuhan na mamayang bilhin. Ganun ang ginagawa ko dito, sinusurvey ko muna at pagbalik ko, ayun, sa ako dadaanan, bibili ako. Yan po. Okay. Ito pag linggo hanggang doon sa dulo mga kamix, ay puno ito. Puno ng mga ano, dami nagtitinda dito. Bukas, linggo yon, puno ito bukas. Kaya Sabado ay magsisimula na po yan sila ditong maglatag ng mga paninda. So ayun, dito.
Tapos,
Ano mayroon?
yellow pin, galunggong, bango, sapsap.
Wow.
Kanya ate.
Magkano yung sapsap?
two hundred po.
Ba't ganon? Ito, ito ano tawag dito?
Lawayan. Alupihang dagat po.
Alupihan dapat. Magkano?
one sixty po dyan.
one sixty. Kaya lang, wala naman yata laman ito.
May laman po yan. Nasaan na ba yung binalatan niya kanina? May binalatan mo. Nawala yung display ko. Mataba nga siya eh.
Mataba ba?
Kahit maliliit oh.
Magkano ang isang kilo?
one sixty po.
Ganon. Ba- baka mamaya wala naman tayong...
Nawala. Ayan. Ito oh. Ayan boss oh, mataba yan oh. Hindi lang ayos yung ano, pagkakabalat.
Ano bang masarap na luto dyan?
Ini-steam lang po ito eh. Pero yung iba ginagataan nila.
Patingin nga.
Ayan boss. Maano kasi yan, makapit pag hindi pa luto.
Ah, ganon. Ito yung balat.
Magkano ang kilo to? two sixty ate. Pasensya na at mataas ang isda.
Ah, uh, sige, babalik ako mamaya, ano? May maggagala lang muna ako. Ayan mga kamix, uh, gala muna tayo. Mamaya tayo bibili. So ayan mga kamix, dito tayo. Nakalagpas na tayo ng palengke. Ikot-ikot lang muna tayo. Ito uh, mga kamix, sa kabilang barangay, malapit na po ang piyesta, kaya may ano na sila, nagsimula na sila mag-assemble ng mga yung sa peryahan. Ayan o. Oh. Kaya po yung peryahan, oh. Tignan natin ito sa mas malaki, makikita-kita. Ayan mga kamix, yung peryahan nila dito na ginagawa. Ayan o. May, may bangka-bangka na. Barko-barko, ayan. Tsaka yung mga kabayo na umiikot. So malawak din itong gagawa, pagtatayuan nila ng ano dito, paglalatagan ng perya. So inutay-utay na nila. Kasi nag-operasyon na rin sila sa gabi dyan. Para kahit paano kumikita na. Ayan. So ito, ayan o, marami pa itong labay. Tara, ikot tayo. Sila natin. Dito mga kamix ay marami pong nag-ano dito sa umaga, sa madaling araw. Marami po ditong nagja-jogging.
Dito doon dati.
Minsan pag uh, napaaga ang punta ko dito, ayun, nasa salubong ko sila nagja-jogging, ang dami. So ngayon medyo tinanghali tayo ng konti. So ayan mga kamix, ano lang tayo dito, gala-gala pag walang ginagawa.
Ayan mga kamix, nandito na tayo sa dulo. Ah, hanggang dito lang tayo. Dito yung ano, ito pala yung school ng Dayap, Calauan, Laguna. Ayan. Dito sa kabilang subdivision na po ito mga kamix. May, ito yung school nila dito sa kabilang subdivision. Ito yung fiesta dito sa Dayap, Barangay Dayap. Sa amin naman ay Barangay Santo Tomas, Calauan, Laguna. Yung kanina nang nilabasan natin doon, kanina sa may gate. Ayun. Tapos dito sa kabila sa may palengke dulo. Ah, dito po nagtuturo yung aking kumare na teacher. Dito. Ayan. Ayan, tara, uwi na tayo. Bibili lang tayo ng ulam. Whoops. Ah. Ay, may nagsusumba dito kanina. Susumba sila. Sayang, hindi ko naabutan. Makikisabay sana ako sa kanilang mga step dance. Ito, may nagpapaaraw pa oh. Oh, ayan. Ah, Sabado po ngayon mga, mga kamix, Sabado ngayon, kaya walang pasok dito sa school. Kaya sila ngayon dito ay, yan, dyan sila sa harap ng school nagsusumba. So, ayan mga kamix, balik na tayo ng palengke. Bibili na tayo ng ulam. Baka yun lang siguro bilhin ko na, napili ko na ano, ay ano, yung tawag na ito, ano ba yung sinabi kanina? Alupihang dagat. Oh, yun na lang siguro. Okay, tara, let's go. Papunta na tayo ng palengke. Ayan, habang pupunta tayo ng palengke, ating pong uh, titignan, uh, ituturo ko kayo dito sa aking mga dinadaanan na magandang damuhan. Ayan. Damuhan. Ayan po. Ito po ay hindi pa napapatayuan ng bahay, pero meron na po mga may-ari ng mga lote dito. Eh, malalaki din ang bahay dito. Ayan oh. Hindi pa lang napapatayo sila gawa ng siguro ginagarden-garden muna nila. Ayan. Mga sagingan. Ayan oh. Ayan, may bahay dun.
Ayan mga kamix, so dito ako. Binalikan ko yung aking binil napili kanina. Ayan. Yung ano to? Alupihang?
Dagat.
Alupihang dagat.
Bablog pala to si Kuya, oh.
Uh, tapos, ayun, yung ano, ano yan, tawag dito?
<laughs> Tapos
Sapsap. Oh, pwede bang singkwenta lang?
Opo.
Sige, ayan, bibili tayo halaga singkwenta. Para meron tayong maimukbang mamaya. Okay. Ayun mga kamix. Ah, binili ko yung ano, alupihang dagat saka sapsap.
Bote ko one, forty.
Sariwa kasi yung sapsap, parang nagustuhan ko lang bumili. Tara, uwi na tayo. Oh. Uwi na tayo mga kamix, magluluto na tayo. Ayan mga kamix, dito na tayo sa labas ng palengke. Dito na tayo sa highway. Papunta na tayo sa sa aking subdivision tinitirahan. Good morning, ba't naglalakad? <laughs> Nagtitipid ah. Ayun. Ka-street namin yun mga kamix, ka-street. Kaya naglalakad, nagtitipid yata. Ayan. Ganyan po kaganda ng ating kalsada dito mga kamix. Napakalawag ng kalsada natin dito. Saka marami na rin nagtitinda dito sa mga tabing daan, tabing kalsada. Gawa ng marami na talaga tao dito. Kaya pag nagtitinda ka rito, dati pag nagtitinda mga tinda dito, magtitindahan, walang walang kinikita kasi walang ganong tao. So ngayon, marami ng tao rito kaya marami nang nagtitinda. Patunay lang yun mga kamix na ang ating lugar dito sa Calauan ay nag-i-improve na. So ayan, malapit na tayo sa gate natin. Lalaki ng mga motor kaya na mga kamix. Pinapahagingan ako. Eh, mga big bike yung motor lang sa akin, bike lang eh. Kaya wala ko. Sa kanila may big, sa akin wala, bike lang. Sa kanila big bike. Kaya medyo alanganin ako, dihado ako kung silang habulin. <laughs> Malay mo balang araw, makakabili din tayo ng may big. Okay, nandito na tayo sa ating Sa ating ano, gate. Gate ng ating uh, subdivision dito. Ayan. Yan. Site three. Homeowner Association. Ito ay, may humps. Wow, wow, wow. Okay. Nandito na tayo mga kamix. Nakapasok na tayo sa ating sa gate. Dito na tayo sa loob ng subdivision. Okay. Okay yun mga kamix. Uh, dito na tayo sa ating uh, area. So, nandito na, malapit na tayo sa bahay. So hanggang dito lang muna ang ating uh, video mga kamix. Uh, bumili lang ako ng ulam. Nag-bike lang ako, tapos bibili na rin ng ulam ngayong umaga ng Sabado. Okay, magandang umaga-umaga lahat po sa atin mga kamix. At sana ay yun, ay suportahan lang po ninyo ang aking, ang aking YouTube channel. Manood kayo at uh, sana po ay dumami po ang ating tagapanood at mga viewers. Ay tawag nito yung uh, subscriber. So mga kamix, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Okay, bye-bye.